Hello mga master, so to this video mag-install tayo dito sa terace. Ah, uh, before mag ano tayo, ilipat muna natin yung mga ano, mga panels na naka-imbak dito. Dito yung pinag ano eh, dito na natin idadaan. Nahirapan kami dito maglipat kasi yung panel natin sobrang haba niya. So ito na yun yung nalipat na uh, four meters. Pagkahaba eh. Quick Panels po yung brand na uh, ini-install natin mga kamaster. Maganda siya. Maganda quality niya. So before tayo mag-install, linisin muna natin yung mga dapat dapat linisin para hindi sagabal sa ating pagtatrabaho at safety yung pag ano natin dyan. So hindi tayo nagka-video dito na yung pagli-layout natin, laser yung ginagamit natin. So dito naka-install na tayo ng angle. So dito medyo ano eh, hindi maganda yung pagpalitada ng bawat tool dito. Parang ano eh, pangit talaga. So mahirap pag P V C, ganito yung mga palitada sa wall. Kasi yung pag ano mo sa eskwalado eh, mahirap hanapin yung asan ka mag-eskwala kasi hindi eskwalado yung yung mga wall eh. So naka-install na tayo ng ano, carrying channel. Uh, yung method sa pag-install ng metal paring dito, same lang yun sa mga uh, plasterboard na ini-install. So dito P V C yung ginagamit natin dito. So uh, same pa rin yung ano natin. Yung paring lang dito, yung ano niya, yung spacing natin ay fifty centimeters lang. Kasi hindi naman mabigat yung P V C panel, sobrang light niya. So dito naka-install na tayo ng U-profile o U-clip. So dito ano, nag ano tayo ng eskwala. So dito tayo kumuha ng eskwala sa ano, sa may bandang poste at sa doon sa kabila. Offset lang tayo. Tapos ano natin, tinarget natin yun sa, sa laser para makakuha tayo ng eskwalado kasi yung yung wall uh, wala sa ano eh, wala sa eskwala eh. Uh, sobrang ano niya eh. So mahirap pag ganito yung mga wall, tapos hindi ka makaano ng eskwala dito. So yung first na board dito ay yung panel natin ay natin pina una natin yung pinakadulo, pinakauna niya kasi ay yung wall hindi talaga maganda. So dalawang beses namin to naki na ano na namin to, uh, nakabit namin pero hindi pa ano eh. Dalawang beses namin yun uh, inunan. So dito hindi na hindi na na video. So ito na yun yung final na ano niya, alignment niya. Offset lang tayo sa laser. Mas okay talaga pag may laser kasi kapag wala sa ganito, patay tayo dito. Saan tayo kukuha ng eskwala? Hirap eh.
Mas okay yung gawa natin na quality kasi yun lang talaga yung puhunan natin eh. Ah, so binabayaran tayo ng husto dito ni client, so dapat uh, maganda rin isukli natin sa kanila para may uulitin pa tayo kung sakaling meron man. Alam niyo ba mga kamaster, nakapasok lang ako dito kasi may nagre-refer sa akin na yung sekretary ng may-ari dito. Kasi ako din dati yung gumagawa sa mga yung ceiling ancestral house nila, ako yung ano nag gumagawa doon sa ceiling installation doon. P V C din lahat. Yung P V C na in-install ko doon ay magka pareha sila ng brand dito, yung quick panel. So mas okay talaga yung ah, quality yung gawa mo kasi ah, hindi sila mahihiyang magre-refer sa kahit sino mang tao na may ipagawa tulad dito. Ah, hindi ito basta-basta ang client eh. Ah, bigatin tong client natin eh. Naging pasalamat ko ni Ma'am Sherilyn Tabat na siyang nagrekomenda sa akin dito. So tapos na tayo dun mga kamaster, dito naman tayo sa C R. So yan lang muna mga kamaster.